Ayan, magandang umaga po mga ka-adventures. Ngayon po ay muli po tayong magpapandaw ng ating mga 7 trap na nailagay ni Parekoy kahapon. Ngayon ay papunta po tayo ngayon sa ating mga trap na ating papandawin. So, meron po tayong 7 piraso na papandawin mga ka-adventures. At ngayon ay papunta na po tayo doon. Bali, ito po yung pinakamahirap na part po sa atin dito ngayon. Dahil napakalamig ng tubig pagka umagang umaga. Ay, nakikita ko pa lang yung tubig mga ka-adventure, talagang ramdam ko na yung lamig. Ah, lamag, lamag.
Nya ka ba ti talo mo ti pagtapag?
Dua-dua, ganing tapugain. Gawid ako sa lang ano yun. Oh!
Yan. Tor.
Nagrigat ay.
Bali dito malapit na po yung trap po natin. Medyo ngayon pa ay bumaba po ng kaunti. Kaunti lang po yung binabawan niya.
Ayan.
Trap to, nandito na yung trap natin.
Nandito daw po yung trap natin. Hindi po kasi nakasama kahapon kaya ngayon lang babawi tayo.
Absent po yan kahapon.
Kahit tig-igam ng trap mga ka-adventures, okay na. Ay, naguyod na eh. Ginuyod na. Mayon ano damat tayo.
Palitan na natin.
Ano ay may huli mga ka-adventures.
Pangato.
Sabkul ko lang tayo. Madalams.
Uy, may nahuli.
May huli.
Ito pa kita.
May huling malaki. May huling malaki mga ka-adventures. Saka isang maraming. <laughs> At maraming ano, maraming hipon.
Ay,
Ayan, parang unang pandaw pa lang natin ay panalo na tayo.
umagda ka na.
Kumbaga, nagwagi na. Hindi na tayo, kumbaga hindi Unang pandaw pa lang natin, yung ating pagod niya. Ay, ha?
Yung pagod natin, ano?
Yung ating pagod niya? Ganun ba?
Pagod natin.
<laughs> Yung pagod natin ay parang napawi kaagad mga ka-adventures. Dahil may huli tayo na isang crayfish saka maraming mga hipon. Yung mga hipon natin mga ka-adventures, meron akong inaalagaan din, yung hipon na maliliit. Sana ay magdami sila. Nang sa ganon ay hindi na tayo magpandaw. Magpandaw pa rin tayo.
Magpandaw pa rin.
Pero kung mas maganda kung meron tayong inaalagaan, pwede tayong magpakawala dito pagkawala ng laman yung waig. Tayo na yung magpapakawala. Hindi yung tayo na lang yung naghuhuli. Pare ko yun, oh.
Tama. Basta magpandaw, mag-alaga tayo, ganun. Ang gagawin.
Para sustainable yung ating mga pinagkukuhaanan ng yaman.
Ayan.
Malamig. Yan yung pangalawa pare ko eh.
Hindi malalim.
Naaalala mo pa ba? Nung tayo pa? Kasakasama ka saan man. Uy! Na! Hala!
Ay, dito, dami ka lang.
Ano yun? Ano yun?
Ang dami na.
Bakit may nagkakulakulag doon, oh?
Don't
Malalim dyan, malalim! Uy, hala!
do that.
Dito na po tayo.
Malapit na tayo sa pangalawang trap.
Oops, naipugkat yung smuggle natin. Parang kankanin pala yung pagbadikan dito. Parang kankanin yung pagbadikan.
Paano masabi?
Napakapugkat.
Ano?
Huh?
Yung pangalawang trap ko natin.
Ito po yung pangalawang nagagalaw-galaw.
Yung tali.
Yung tali. Tadadadang. Da magkukuti.
Tura-tura.
Ano yung nagagalaw-galaw?
Tura-tura mga braso.
Tura-tura. Merong tura-tura na maliliit.
Hipon. Tatlong tura-tura.
Saka maraming mga hipon. Ang gagawin natin sa tura-tura,
Ay, meron tayo nakuhang maliit na thrilling.
may krillings. Nakita mo?
Maliit yun, no?
Ayun, may krillings na naman.
Tapos itong tura-tura.
Pakakaulan na yung tura-tura mga ka-adventures. Dahil maliliit pa. Mabuti sana kung malalaki na, pwede na natin gitaan sana.
Yun ang
Pero kaso ay maliliit, pakawalan muna natin para maglaki pa sila. At magkaanak, at magkakapamilya pa po yan mga ka-adventures. Ang depende lang kung pipiliin niya maging single. <laughs> Joke, joke, joke.
Ito.
Ito po yung ating pangatlo.
Ano ka dapat tinan din? Ano?
Mga hipon yung mga nahulin, napakarami.
Maliliit.
Napakaraming maliliit na hipon mga adventures. Yan po oh. Yung iba dyan kukunin natin, aalagaan. Yung iba naman kukunin natin, uulamin. Yun talaga yung ano, reality. At saka yung maliit na isda,
Natin.
papait.
Yung tatan.
Kukunin po yan dahil hindi na po yan maglaki. Ganyan na talaga yan.
Madi pabulos ta, mamaya na naman.
Ay sige, pabulos na lang daw. Naawa si pare ko eh.
Pabulos natin.
Nung nakaraang pagpandaw po natin, ay napakalakas yung ating nasaksihan na tubig mga ka-adventures nung nahirapan tayong magkuha sa ating mga trap. Mabuti na lang ngayon ay medyo kumalma. Ah, hindi naman siya kumalma.
Hindi kadal.
Na, nagkatalim. Oops! Pingay! Medyo malalim.
Oh. Nandito na yung pa natin. Pang-apat.
Pangatlo. Ang lakas ng tubig. Bagong sabi ko pa naman na ano, kumalma pero malalim din pala mga ka-adventures.
Ito na yung pang-apat natin.
Ngayon ay nandito na tayo sa ating pang-apat. Uy, may huli.
Uy, dalawa.
Dalawa. Uy, dalawa.
Dalawa. Uy, tatlo.
Ay, tatlo.
Hmm?
Puro mga babae mga ka-adventures. Gumaya natin.
Ang mumon? Mababae data?
Dahil walang sipit. Ah, walang sipit.
Walang po.
Walang pula. Ah, lalaki yung isa oh. Lalaki po yung isa, saka dalawang babae.
Oh, apat. May malit oh.
Apat. Saan yung maliit? Ah, may maliit pa pala mga ka-adventures.
Bali yan ay papalaki natin.
Ayan. Papalakihin natin. Kung maglaki siya. May tatlo pa tayong papandawin. Bali, yung ating nahuli, apat saka isa, no? Equals anim. Lima. Joke, joke, joke. Lima lang po.
Tagadalo na lang.
Good alam mo.
Ito talaga.
Saan yung pang lima, pare koy?
Medyo ano pa. Malayo pa ng konti.
Malayo pa?
Patagin na. Na.
Ha?
Patag. Kaya. Ito. May lalawigan.
Oops. Oops. Papalalim ng papalalim.
Yan ba? Ito, dakawan. Dakawan to. Ano
Nahinay. Nandito na po yung ating panglima.
Ito po yung panglima natin. Wala. Lumutang na yung trap natin, no?
Oops.
Lumutang yung ball.
Ay, lumutang.
Bakit tam?
Lumutang mga ka-adventures. Hindi na siguro nakatiis.
Kanat ko na. Naku.
Na, napuno ng ano. Naabungan
Tulungan mo ako. Nabukan nung bintana niya.
yung dalan nila. Pero tanggalin natin yung nakaabong.
Turo na.
Bakit parang mabigat, nabibigatan ka?
Mabigat.
Bigat talaga. Ni, kasano ito ngay?
Ang huli. Uy, may nahuli, oh.
Oh, may nahuli pa. Isang kilong darat. Saka isang crayfish.
Bye, bye, bye. Batam, bataman. Ikuan natin, iwagwag natin. Wagwag muna natin. Dahil may 3 kilong darat.
3 kilong darat yung nahuli. Saka isang pirasong crayfish. Saka mga maliliit na hipon. Ito, tanggalin po natin dito. Tinatali lang po natin ito mga adventures para palatandaan na dito natin inilagay yung ating trap.
Uy! May dalawa.
May dalawang huli?
May tatlo.
Tatlo?
Malumapit ka dito para makita mo.
Sandali lang. Ipupuntahan kita. Pero pinuntahan mo naman pala ako.
Oh, tura-tura.
May tatlo. May tatlong malalaki mga ka-adventures. Yung kanyang gender ay mga babae.
Uy, may nahuli pang papaya.
Papaya.
Yan o.
Nilagay mo yan. <laughs>
Hello, nga bukal.
Tatlo. Ha? Yahoo! Tatlo sa kaanim. Siyam. May isa pang pakat, no? May kaanim, may kainim ate ah.
Uy, may isa pa.
Yan po yung pang-anim. At meron tayong isa pang papandawin. Stay tuned mga ka-adventures. Lamok.
Itong nakaraang pagpandaw ay pagtrap natin dahil malakas po yung
Tubig.
tubig, may naiwan na 7 trap pa.
Pito sa bahay.
Hindi, 7 na lahat yung good, yung pwede pang i-trap. Kaya ito yung ginamit ko ngayon.
Ah, yung iba mga ka-adventures nasira dahil sa lakas ng tubig.
Nasira na lahat. Nasira, pwede pa yung ano,
Pwede pa ayusin.
pwede pa ayusin.
So, habang pwede pa ayusin, ay aayusin po natin yon.
Lumutang ulit.
Lumutang.
Kita?
Ayun, nakita ko na. Tadadadang.
Surprise.
Taran.
Wow.
Walang huli.
Walang huli.
Kahit kuros. Ay, merong kuros na isa.
Meron.
So, okay lang yan. May nakuha na naman tayong ano, 9 na piraso. Yan, marami na yon. Baka hanggang dito na lamang po tong video po natin mga ka-adventures. At sa muli, huwag po ninyong kalilimutang mag-subscribe at i-like yung ating video kung nagustuhan po ninyo. At malaking tulong po yan sa atin. At until next time po.
Babayo.
Bye-bye. Yan, meron pong extension yung ating video. Kung behind the scene mga ka-adventures. Behind the scene.
May ako. Naman.
Awatan mo na.
Naman di. Dapat. <laughs> Malalim mga ka-adventure.
Malakas yung tubig niya. Saan ako magpulingay?
Kaya saan ka na mag-akyat.
Parang hindi naman ako makauli ata dito.
Hinay-hinay.
Hinay kanunay. So hanggang dito na lamang po. Bye-bye.